Ito yung sunod. Ha, mga kababayan. Ano yung sunod, Kent? Ito na. Eric Yap and Edvic Yap. Ah, pinapapraise, ah, pinapapraise ni, ba, ni, ni P B B M ang bank account at ari-arian nila. Bakit? Mga kababayan, gusto ko lang i-clarify sa inyo. Patungkol dito kay Eric Yap, Edvic Yap. Marami po silang mga proyekto sa hawak nila noon sa gobyerno. Kumbaga, meron kasi tayong batas mga kababayan na kapag ikaw ay may posisyon sa gobyerno, meron kang uh, negosyo na humahawak ng proyekto mula sa gobyerno, ay magkakaroon ka po ng conflict of interest, no? So, dito sa conflict of interest, mga kababayan, may possibility na makasuhan po kayo dito ng plunder. No? Sa conflict of interest, mga kababayan, no, kapag ka fifty million pataas, pasok sa plunder case yan. Di ba? Oo. So ngayon mga kababayan, ano bang mga proyekto nitong mga Yap na bakit sila sumabit at pinasara ni P B B M yung kanilang mga asset, mga bank account, mga ari-arian, pinapapraise? Ay ano bang sumabit ba sila? Sangkot ba sila sa ano bang kura, ano bang ano to, corruption ba to? Ano bang ahensya ang kinasangkutan nila? Mga kababayan, sangkot po sila sa flood control project. Bakit? Meron pong naarak niting project dyan sa lugar mismo ng mga Yap, no? Sa Baguio. Rock knitting project, no, mga kababayan. Yan po yung pinuntahan ni P B B M dyan, mga kababayan, na medyo bumigay yung kalsada na ito, kalsada to sa gilid ng bundok, kaya yung bundok nilagyan ng net, di ba? Rock knitting para hindi mag hindi mag-erupt, no? Hindi mag-landslide yung lupa. Pero yun nga mga kababayan, rock knitting daw, pero ang nilagay nila hindi bakal yung net, no? Ang nilagay nila ay lambat. Mm. At nabulok ang lambat, bumigay yung lupa. Kasi dapat ang ilagay mo doon simento at yung wire na gawin mong net, no? Parang yung ginagawa sa probinsya na bakod-bakod, di ba? Mm, sa mga farm. Mm. Ganun dapat. Ngayon mga kababayan, ah, <clears throat> Kent, baliktad yata yung title ng live mo. Kala ko sila Eric at Edvic nagpa-freeze ng yaman. Hindi po. Eric at Edvic, ah, nag, na, napapraise o pinapraise, ah, ang yaman ni P B B M. Pinapraise yung yaman nila ni P B B M. Ah, ah, so, hayaan nyo na yan, mga kababayan. Sa pagkaintindi lang yan. Mm-mm. So, eto po mga kababayan ang katunayan na si P B B M mismo nagsalita na, mga kababayan, no, mamaya meron tayong reaction dyan. Ito po, pakinggan natin ha, mga kababayan.
Kabilang ang mga ari-arian ng magkapatid na kongresistang sina Eric at Edvic Yap sa bagong pina-freeze ng Court of Appeals ayon kay Pangulong Bongbong Marcos.
Sakop ng freeze order ang mga account at ari-arian ng Silver Wolves Construction Corporation at Skyyard Aviation Corporation. Pati na rin ang mga personal account at asset ng mga individual na nasangkot sa investigasyon. Kabilang ay si Congressman Eric Yap at Edvic Yap. May mahigit
Sabi ni Pangulong Marcos, dalawang daan at walumpung bank accounts ng magkapatid na Yap at ng dalawang kumpanya ang pina-freeze. Kasama rin sa freeze order ang dalawampu't dalawang insurance policies, tatlong securities accounts at walong sasakyang panghimpapawid. Dahil daw yan sa kanilang pagkakasangkot sa questionableng flood control projects.
Biruin nyo mga kababayan, walong sasakyang himpapawid. So ibig sabihin may mga helicopter sila, may mga private plane sila. Tapos two hundred eighty banks, ah, bank account. Naku po, ang yaman naman. Di ba? Mm. So ngayon mga kababayan, yun pong Silver Wolves Construction, yung pagmamayari nila nitong magkapatid na kongresistang Yap. So ngayon mga kababayan, ah, ito, huwag na kayo magtaka kung may private plane ka, may helicopter ka, contractor. Naku, sangkot ka sa flood control. Mm. Ngayon mga kababayan, alam nyo ba na sangkot si Pulong dito? Ha? Alam nyo ba na sangkot si Pulong? Bakit, Ken? Alam nyo ba mga kababayan na mismong si Trillanes nagsabi dyan? Ito po. Mm. Trillanes, mga kababayan, Pulong at Yap sangkot sa rock netting. Naku po, mga kababayan, ha? Rock netting. Ito. Ah.
Former Senator The thirty-six billion peso rock netting scam in Benguet naman po ang pag-usapan natin. Kasi you previously challenged Mayor Benjamin Magalong to drop the names of those involved.
Mm.
And earlier may storya tayo and Magalong said hindi pa siya nagbabanggit ng mga pangalan dahil hindi pa tapos yung investigation. Wala rin daw siyang pinoprotektahan at sabi pa nga ah, niya ah, sa'yo na, well, this is in response to your uh, challenge. Sabi niya, meron naman kaming honor code. A cadet does not cheat, steal, or lie. Siguro i-review na lang niya yon. Your thoughts, please.
Mm.
Eh, applicable sa kanya yon kasi sinabi niya sa akin eh, noong twenty twenty-two when we had the conversation, kung sino nasa likod ng rock netting uh, scam.
Mm.
Bakit hindi niya masabi ngayon? And for somebody who's uh, posturing as uh, an anti-corruption crusader, ni wala pa nga siyang nakafile na kaso eh.
Mhm.
Di ba? He was just pure, pure uh, posturing lang. Motherhood statements na parang uh, meron na siyang ebidensya nakuha. Wala siyang ebidensya nakuha. Di ba? O ano ngayon ang sinasabi niya? Uh, what good is he in all these uh, issues na lumalabas ngayon?
Mhm.
Di ba? May, may nasabi na ba siyang pangalan? May nasabi siyang, pa- kung may nasabi siyang pangalan, asan yung ebidensya mo? Kung meron ka ebidensya, ba't di mo final?
The thirty-six billion peso rock netting scam in Benguet naman po ang pag-usapan natin. Kasi you previously challenged Mayor Benjamin Magalong.
Ayun, mga kababayan, sa madaling salita po, no, sasabi ni ano, Trillanes dyan na kwinento daw ni Magalong sa kanya, mga kababayan, na kung saan uh, ang nasa likod daw ng rock netting dyan ay si Eric Yap at si Pulong, no? Ra- rock netting sa Benguet, sa Baguio, sa Benguet. Mm-mm. Ngayon mga kababayan, tanong ko lang, ha? Tanong ko lang mga kababayan, magkano ba yan? Ha? Magkano ba yung pondo na yan? Mm.
The thirty-six billion peso rock
thirty-six billion. Ha? thirty-six billion rock netting. Sangkot daw si Pulong dyan, si Eric Yap, ayon kay Magalong sa kwento ni Trillanes, kasi kwento daw ni Magalong sa kanya. Nakuha na daw ang pera na yan, pero yung rock netting, substandard. Mm. So ngayon mga kababayan, isa rin nga ba sa rason na kung bakit si Pulong ay lumipad? Kasi ramdam na niya na na-praise na ang bank account na thirty-six billion ba naman na project. Mm. Ramdam ba ni Pulong mga kababayan kaya si Pulong ay aalis ngayon? Ah. Nako, anong bansa nga ba ito ang pupuntahan ni Pulong? Mga kababayan, ito po ang bansang pupuntahan ni Pulong. Nakalagay: Hong Kong, China, Malaysia, Indonesia, South Korea, Japan, Vietnam, Cambodia, United States, Australia, United Kingdom, Netherlands, Germany, France, Belgium, Italy, Singapore, and the fifteenth of December twenty twenty-five to twentieth of February twenty twenty-six. Hala.
Kaya pala mga kababayan, biruin niyo mga kababayan, yung, yung biyahe na yan. fifteen, ano, seventeen country. Do you think magkano ang pamasahe niyan? Hindi ko naman pwedeng sabihin naka-cruise ship ito. Kasi kung sa cruise ship sila sasakay, malamang pwede naman lang ikutin lahat to. Pero kung mag-eroplano, mga kababayan, hindi lang milyon ang gastos mo dyan. Yeah? Hindi lang milyon. Kasi bakit, mga kababayan? Paano pa yung anak? Paano pa yung asawa? Paano pa yung mga assistant nila? Okay lang kung tatlo lang sila, asawa, anak niya, tsaka si Pulong. Yeah? Ang problema dito mga kababayan, siyempre may mga pinsan pa yan, may mga pamangkin pa yan. Oh. Eh alam nyo ba mga kababayan na sumabit si Pulong dito kay Eric Yap, Edvic Yap, no, dito sa ter, uh, sixteen, ano na, magkano? thirty-six billion rock knitting project sa Benguet. Nako po mga kababayan, ito na ba yung rason na si Pulong ay tumakbo or tatakbo, mga kababayan? Ah, ito ba ang rason na si Pulong ay tatakbo? Ala, Diyos mio, Marimar. Yes, may bodyguards pa. Oh, may ano pa, ano to, business class pa. O, di ba? Kaya medyo mahal nga. Ah, magbibenta ng mga gintong nakaw, yan po, sabi ni Dimoy P. Di ba? Hello po sa'yo dyan, ma'am. Naku po, mga kababayan, nagtatanong lang po ha, bakit nga ba si Pulong lilipad nung narinig niya na si Eric Yap at Edvic Yap ay pinapa-freeze ang mga bank account, ari-arian at itong mga sasakyan nila or asset nila, mga kababayan? So bakit nga ba si Pulong ay lilipad daw sa labing pitong bansa? Ano bang kadahilanan? Ano bang rason? Wala namang problema kung mag-leave ka tapos lilipad ka. Ang problema dyan, kaya kay ganyan, kasi tatakas ka. Parang ganon yata eh. Tapos napansin niyo mga kababayan, more on Europe, daming lugar sa Europe. Ah, ayun o, ano-ano ba yung mga lugar sa Europe dito? Ito, United Kingdom, Netherlands, Germany, France, Belgium, Italy. Ah, yan po mga kababayan, one, two, three, four, five, six. Anim na bansa. Di ba? Oh, so kita nyo mga kababayan, nung sinabi ni P B B M na i-freeze ang bank account, eh alam naman natin na sangkot si Pulong dyan, mga kababayan. Hala, Diyos ko. May ads po mga kababayan, huwag po kayo mag-skip. Good evening po. Baka i-deposit yung mga pera niya sa countries. Nako, yun lang. Yun lang po mga kababayan, no? Yung ating katanungan ngayon, bakit po napakatagal at napakaraming bansa ang liliparan? Yan ba mga bansang liliparan na yan mga kababayan ay matutuwa ba sila o pupunta ba sila doon para magkasiyahan o merong mga transaksyones?
Naku, Kokoy, zero four, mega love shoutout po. Dapat kasi itong mga taga-immigration at saka si uh, Kongreso or Senado na may manghingi ng mga travel clearance tapos sangkot na, ramdam nyo na nasangkot sa mga katiwalian, huwag nyo nang payagan. Yeah? Huwag nyo nang pagbigyan. Kasi bakit? May possibility makatakas yan eh. Mm. Kalat mga bank account sa ibang bansa, gastusin mo na ang iba at maintriga ka pang abogado mo na sixteen. Ah, ano to? sixteen pwe. Sabi ni Nova Fair. Mega love shoutout po. Nako, mga kababayan, kita nyo naman. Ha? Nakita nyo na. Hala, Diyos mio, Marimar. Mm. So, part of Europe, Kent. Ay, mega love shoutout, Ma'am Melody. Hello po.